Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman na itong bagong na-discover namin na unlimited Korean barbecue na hindi lang basta nagsiserve ng premium meats at seafood. Ultimo lugar nila napaka-cozy at very aesthetic. Plus, napaka-budget friendly pa. Dito lang to sa may sixty-seven Timog Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Ito yung Gogii Yolii na five months pa lang simula nung nagbukas sila pero ang dami ng magagandang feedback sa kanila. Paano ba naman pagpasok mo pa lang dito mapapansin mo agad na napakaliwalas ng lugar nila. Sa unang tingin nga iisipin mo na mamahaling restaurant to, pero magugulat kayo nakapresyo lang nila yung ibang ordinary na samgyupsal. Nakakatuwa nga na very spacious ng lugar nila. At best time nga daw pumunta dito ng lunchtime at merienda time dahil pagdating na daw ng dinner time may pila na lagi sa kanila. Ito yung menu nila, meron silang regular set at premium set. Ang pinagkaiba lang nila si premium set may kasama ng seafood. Then pagdating naman sa sides meron silang nine na iba't ibang klase. Then pagdating naman sa meat, ito yung mga flavors na meron sila. Nako, even sa cocktails at fruit shakes, ang dami rin nilang choices dito. At syempre may sinusunod din silang policy dito, like no leftover, pati yung time limit nila. At finally, ito na nga dumating na lahat ng in-order natin sa kanila. Nakakatuwa lang talaga na lahat ng meat na sinaserve nila ay good quality talaga. Saan ka makakakita ng Korean barbecue restaurant na for as low as five hundred ninety-nine? May masasarap ng food, hindi ka na tinipid, ang ganda pa ng lugar. Perfect nga tong lugar sa mga meetings, birthday, date, or any occasions. Kaya tara guys, huwag na natin patagalan, itry na natin!
Okay guys, meron na naman tayo na-discover na Korean barbecue restaurant na nagsuserve ng mga unlimited food na mga premium, pero yung price niya, same lang din sa mga ordinary. Ito pa yung maganda sa kanila. Dito ako natuwa eh, sa sizzling kimchi fried rice nila. Mm. Grabe guys, ito masarap. Yung anghang niya, saktong-sakto. Tapos meron pa siyang mga seaweed pa. Basta, ang hirap explain. Masarap. Masarap yung pagkakagawa nila. Okay to ah. Unang orderin nyo to. Highly recommended ko to.
Then ito naman yung egg souffle nila.
Wow, grabe. Look at that guys. So, sobrang perfect ng pagkakagawa. Mm. Mainit pa. Pero grabe. Ito yung mga masasarap kainin eh. Saktong-sakto yung init niya. Masarap.
And ultimo sides nila, okay din guys. Meron silang japchae, tteokbokki, kimchi, glazed potato, at marami pang iba.
Nagulat ako sa kanila. First time ko lang makakita ng ganito sa mga Korean restaurant. Mm. Matamis. Parehas kamote. Ito, sarap to ha. Parang dessert na. Parang sa Filipino version ng ginataan. Mm. Mm.
Then ito naman yung salmon crunchy roll nila.
Sarap. <laughs> Quality para sa price. Gusto ko sana tikman kaya lang may raw eh. Bawal ako. Kaya si Carter na lang kumain.
Then, umorder din pala kami ng mango shake, Itaewon kung tawagin nila, plus itong pink venom nila. Tingnan nyo naman guys kung gaano kakapal yung mga gamit nilang meat dito. Itsura pa lang ng kapal, sa haba, talagang hindi na talaga kayo titipirin. Sa enoki pa nga lang nila mapapansin nyo na hindi na talaga kayo tinitipid dahil sa dami ng golden mushroom na gamit nila. Kaya legit na super sulit talaga dito.
Mm. Sobrang lambot ha. Sobrang juicy niya pa sa loob. Mm. Alam nyo guys, malalaman nyo sa isang Korean restaurant na hindi kayo tinitipid pag yung enoki nila, hindi nila kayo titipirin sa golden mushroom. Kasi yung iba parang bilang nyo eh. Pero ito ah, parang ito siguro yung pangalawang restaurant na Korean barbecue na hindi kayo titipirin. Mm. Ang laki. <laughs> Wow, kasha. <laughs> Wow, scallops to. So, try natin itong buttered scallop nila. Mmm! Grabe. Alam niyo yung pagkakumagat kayo, may bounce. Tapos yung sa loob, nagme-melt. Halatang-halatang fresh. Siguro, after ng kimchi, ito yung pangalawang highlight na gusto ko dito sa restaurant nila. Mm. Bukod sa pagiging buttery niya, may parang pagka-sweet yung lasa niya. Masarap yung pagkakatimpla nila. Highly recommended. Plus yung mga meat nila, okay din eh kasi puro mga premium eh. Mga makakapal yung cut nila. May seaweed sila sa ibabaw, oh. Mm. Yung seaweed, hindi ko masyado nalasahan. Texture lang. Pero yung coffee jelly tsaka vanilla ice cream, nagko-complement sila. Bagay ah. Masarap. Kasama sa unlimited to, yung dessert nila.
So yun lang guys, share ko lang. Sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!